Ayun guys, bakit malungkot ang bebe ko? Ba't malungkot ka? Aray ko, aray ko.
Ikaw kasi hindi mo binigay sa akin yung red lock.
Ayan guys, gusto ng bebe ko ilagay yung red lock sa Aerox niya. Eh, papamigay nga natin yun. Ayan guys, naiwan na nga natin dito si Red Lock. Antayin na natin yung mga kakuha. Guys, may palapit. Umikot, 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 umikot. Naghahanap, naghahanap, naghahanap. Naku ka, binabaan na, binabaan na. Saan niyo po ilalagay yan, kuya?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ka. <laughs> Pwede siguro dito yan sa Honda Wave. No, kuya? Ayan guys, ngayong araw na nga natin ibabakas tong si Red Lock. Sino kayo makakakuha? Kaya tara. Aray ko.
Ito naman, ito naman, eh, akin na lang ito. Lalagay ko sa Aerox ko, ibabagas niya.
Hindi, ipapamigay natin to.
Akin na lang!
Hindi bagay yun sa Aerox mo.
Bagay to, red lock sa Aerox ko.
Tara na, tara na.
Ala!
Sino kayo makakakuha guys? Red Lock Pipe.
Emote. Akin na nga lang. Iwan mo na.
Ayan, bali dito nga natin ibabakas sa may boundary ng Santiago City at Ramon. Ito yung papunta ng Ramon, tapos ito yung papunta ng Santiago. Ayan guys, bali alalisin muna natin tong laman niya. Yung box lang. Kung sino makakuha ng box, ibibigay natin itong si Red Lock. Ayan guys, eto na nga si Red Lock. Dito natin ibabakas banda oh. Ayan oh, basurahan, tapon na natin. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan guys, naiwan na nga natin dito si Red Lock. Medyo isiksik lang natin dyan. Antayin na natin yung mga kakuha. Ayan, ayos. Bali, naantay na nga namin yung mga kakuha ng Red Lock. Bali, doon namin binakas at naipost na nga natin yung video. Sino kaya makakakuha? Mahal!
Oo. Oh.
Sino kaya makakakuha ng Red Lock?
Ako, kunin ko na, baliw.
Ala! Kukunin na!
Wala pa lang nga sa Aerox ko.
Wag na! Bumili ka na sa'yo!
Bumili ka na sa'yo, eh, limited edition nga. Paano makakabili?
Huwag kayo iiyak. Guys, may palapit. Ayun, tumitingin-tingin sa paligid-ligid. Ayan o, dito sa tumitingin oh. Umikot, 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 umikot. Naghahanap, naghahanap, naghahanap. Grabe guys, may makakakuha nata ng Red Lock. Ang tatagal ng iba eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Lumapit na. Bang! Ayan na nga. Lumampas, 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 lumampas. <laughs> Guys, lumampas siya pero napanood niya na yung video. May pag-asa na siya kahit papano.
Hmm, bumalik, bumalik.
Bumalik, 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 bumalik. Hinahanap niya si Red Lock. May palapit na namang isa oh. Ayan si Kuya. Si Kuya oh. <laughs> Nangiti-ngiti si Kuya. Ayun, meron lang nag-aabang dun oh. Ayun oh. Ayun oh, naka-sniper. Ayan na guys. Ayan na. Malapit na siya guys. Malapit na siya. Lako ka.
Ay!
Ayan na. Lako ka. Binabaan na, binabaan na. Ayun na, binabaan na, binabaan na. Ayun, lakuha niya na.
Oy, nakuha niya na.
<laughs> Congrats kay Kuya. Ayun guys, meron nga nakakuha ng box ni Red Lock. <laughs> Paikot-ikot pa siya kanina. Ngayon, ilalabas na nga talaga natin si Red Lock. Ayan, si Red Lock. Bali, nakuha ni... Ano po pangalan niya, Kuya?
Nolito.
Nolito po. Ayan. Saan niyo po ilalagay yan, Kuya?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ka. <laughs> Ayan guys, si Kuya Nolito po.
Opo.
Si Kuya Nolito nakakuha kay Red Lock. Ito yung motor niya. Naka Honda Wave siya. Hindi niya mailalagay. Ayan guys, may nakakuha na kay Red Lock. Grabe. Pwede siguro dito yan sa Honda Wave. Ano kuya?
<laughs> Ayan, congrats, congrats boss. Ayan, nahuli si Kuya. Bawi po next time. <laughs> Eto, si Kuya Nolito ang nakakuha kay Red Lock. Bagay. Dito mo ba ilalagay, Kuya? Ano gagawin mo kay Red Lock, Kuya? <laughs> Hindi niya nga daw alam yung gagawin kay Red Lock. Napanood niya lang yung video, agad naman siya pumunta, syempre. Pagkakataon na yun eh. Ingat po. Thank you. Ingat po. Ayos. Ayun guys, bakit malungkot ang bebe ko? Ba't malungkot ka? Aray ko, aray ko.
Ikaw kasi, hindi mo binigay sa akin yung red lock.
Bakit? Ano gagawin mo sa Red Lock?
Nalagay ko dito sa motor ko.
Nilagay ko naman na dyan yung dati kong pipe.
O saan?
R S eight din yan, D C eight, oh. Aray ko, aray ko.
Gusto ko nga ng red lock.
Bumili ka ah. Maganda yan, testing mo. Ayan guys, gusto ng bebe ko ilagay yung red lock sa Aerox niya. Eh, papamigay nga natin yun. Ito naman eh.
Ibigay pa kasi sa iba. Pwede naman sa Aerox ko na lang.